So guys, ayan. Ayan yung crotch niya. So ito yung sa harap. Tapos, nilagyan ko ng pardil, ay ng pin. Ayan. So, ito pala siya. Ginupit na siya ng may-ari. Ayan. Tapos, tinipan niya ng parang tape na may pandikit na. Tapos yung pinaplantsa. Papakita ko sa inyo guys kung paano siya tatahiin yung laylayan niya na magiging flat. Ayan. Ito yung front and back. Pinagdikit ko. Tapos hanggang dito sa may bulsa. Ayan. Para makuha natin yung kanyang alignment. So, yung style ng pantalon na to is yung medyo palubo yun dito. Yan. Kaya mahirap siyang anuhan talaga kapag hindi in-adjust dito sa laylayan. So guys, sana tapusin niyo yung aking video para matutunan niyo kung paano kayo magtutupi ng laylayan ng pantalon ng hindi bubukol dito. Tapos ito yung yan, lagyan ko na siya ng guhit. So sinundan ko lang yung gustong haba ng may-ari. Tapos yan, papantayin natin yan dyan. Tapos lalagyan ko siya ng 4 cm na allowance. So ayan guys, 4 cm. Yan. Mamarkingan natin yan dyan. Tapos gugupitin natin dito. Hanggang dito. Yan. 4 cm. Yan. Ayan. May 4 cm na tayo na allowance. So gugupitin natin yan dyan sa guhit. Ayan. So paplantsahin natin siya. Ayan. Tinupi ko siya paloob. So ayan guys. Tinastas ko na siya hanggang dun sa may tupi. Ayan. Tapos binaliktad ko. Tapos ang gagawin natin, mula dito sa may tahi na to, itong sa loob na tahi na to. Ayan. Diyan tayo mag-i-start. Pag ganun naman, hanggang dito din. Ayan guys. Ayan. Susundan nyo ito. Ito. Ayan guys. Ito yung tahi na to. Tapos, itutupi natin. Ayan. Tapos sa kabila, ganun din guys. Adjust nyo yung tela nyo. Ayan. Tapos, paplantsahin nyo. Kailangan bukang-buka siya. Ganun din ang proseso. So, palagay natin na. So, ayan guys. Oh.
Kung mapapansin nyo, kulang na yung tela dito. Yan. Pwede nyo naman siyang dugtungan, kaya lang pwedeng hindi na kasi loob naman to eh. Yan. Pwede nyo na nga hindi na rin tahiin to, itong ano na to. Pero papakita ko sa inyo. Tatahiin natin yan. Ang gagawin nyo naman ngayon, yan. Tatahiin nyo yan pag ganun. Mula rito, pag ganun. Naka-angle siya ng ganito. Ito din. Mula rito, pag ganun. Okay? Para meron tayong space para sa pag ano nito. Hindi siya yung lolobo-lobo na magpipits-pits na ganun. So, punta na tayo sa makina, guys. So, guys, ayan. Ito pala yung pinlansya natin kanina. Ayan. Ayan o. So, malaki yung kanyang back. Ito yung front. Ayan. So, tupiin natin siya hanggang dun sa kanyang ano. Tapos may marking na to, guys. Ayan. Makikita nyo. Pag ganun. So, nakasunod yan dito sa ano, sa angle niya dito. So, ang gagawin naman natin, guys, tatahiin naman natin yan. Dito sa ano na yan. Ayun, hanggang dyan yung pinakatupi. Pag ganun. Kung hanggang saan tumatama itong guhit na to. Ayan. Pag ganun. So, pwede nyo na lang siyang i-eyeball. Ganon. Tandaan nyo na lang kung saan siya mag-i-end. So, mga hanggang dito. So, eto pala siya, guys. Ito yung side na wala siyang top stitch na sinasabi. So, papakita ko sa inyo kung paano siya gagawin. So, gamit tayo ng zipper put para mas kita nyo kung saan siya papatak. Ayan, yung tahi. So, ayan guys. So, pwede nyo rin siyang tahiin diretso pa ganun, tapos ganun. Diretso yung ganun, pa ganun. Okay. So, try muna natin dito mag-start ng konti. Ayan. Needle down tayo. Tapos, back tayo ng konti. Tapos, needle down ulit. Sakto-sakto. Tapos, yan. Curve natin siyang pa ganyan.
Hindi nyo na kailangan isagad hanggang dulo kasi kakainin na siya ng ano eh. Pwede nyo i-back. So, ayan. Pa-angle yung kanyang ilan. So, ganun din dito guys sa kabila. So, eto pala yung sinasabi ko. Ayan, yung meron siyang top stitch. Ang gagawin nyo dyan, ito yung pinaka top stitch niya. Kukuha kayo ng karayom. Susuot nyo siya sa loob. Ito sa side to eh. Gamitan na natin ito. Pumasok ba? Ayun. Tapos, hanggang doon sa may hangganan, basta ipasok nyo lang yan siya dyan. Tapos hilahin nyo na. Oh. Hindi na halata. Pwede nyo pa nga ibuhol yan sa loob, pero pwedeng hindi na rin. Kita ba? Tapos eto siya guys. Yan. Ayan na, may guhit na siya. Grabe oh, yung angle niya. Oh. Sobrang ano lang. So, ganun natin siya tatahiin guys. Sa kanyang naka-angle na ano. So, ganun ulit. Isa. Tapos back tayo ng isa. Tapos siya. Yan. So, yung angle niya hanggang dito lang. Ganun din natin guys. Tapos back na tayo. Ayan. So, ayan. Parang marumi siya tingnan kung titingnan niyo guys. Ayan. Okay lang yan. Ang purpose natin is huwag lang siya makainan. Okay? Tanggalin natin yung mga mamaya. So, gagawin naman natin ngayon guys. Yan. From here. Yung tupi natin na 4 cm. Hanapin natin. Yan.
So, kailangan talaga planchadong planchado guys. Yan. Tutupin nyo naman ngayon yung ganyan. Okay. So, lagyan natin ng pin. Kabilang seam. Yan. Kita nyo guys, ayan o, hindi siya nakaano. Kasi nga, yung tela niya mismo bitin na. Ang gagawin natin dyan, tupiin nyo na lang ng paganyan. Yan. Hindi na halata yan. Oh. Tingnan nyo. Minsan kasi, kapag sobrang curve nung sa may ano, bandang hita, hindi na talaga, makitid na yung tela. Kahit anong gawin natin, hindi na talaga pwedeng anuhin yun. So, gawin na lang natin ng style. Okay. Pinatahi lang sa akin to guys. Ayan. Kasamahan ko sa trabaho. Actually, dalawa to. Yung isa kulay itim. So, ito yung napili kong tutorial kasi kita yung ano. So, ayan. Kailangan 2 cm. Tapos tupi. Okay. Ganun. Kailangan perfect na perfect. Pero, hindi naman masyadong alanganin yung size. Tapos ito naman yung kabila. Tapos ito ganun din. Tupi natin. Ayan yung line ko. Ayan. So, ito yung may opening. Ayan. Tuck in nyo lang yun dyan. Ba, tinalata.
So, ayan yung dinikit niya na tape. Nakatry na rin ako nun dati, guys. So, hindi talaga siya maganda. Kasi, ang kapal-kapal niya. Tapos, kailangan talaga siyang i-adjust. Tanggalin natin to guys. Ayan. So, ito yung gagawin ko sa kanya. Baligtad ko siya tatahiin, guys. So, unahin natin yung crotch. Ayan, somewhere sa crotch. Lagi natin uunahin yung crotch, guys. So, ayan. So, bali ang pagbabasihan nating tahi is ito. So, straight stitch lang tayo. Ayan. Needle down. Start tayo. Ayan. So, ayan yung guide natin. Uy. Pwede natin bilisan ng konti, guys, kung gusto nyo. Ayan. So, ito, check din natin yan. Ito yung open kanina. Ayan. So, lagyan muna natin ng pin para hindi bumuka. Ayan.
So, malapit na tayo sa seam. Ayan. So, tuloy lang natin. Tapos, ito yung umpisa natin, guys. Yan. Pwede na natin siya putulin. Ayan. So, wala akong makita na same thread niya. So, ayan. Ganun din dito. Ganyan. Tapos, tsaka natin tutupi. Okay? Tuloy natin bilisan. So, ayan guys. Ayan. Kung saan kayo nag-start, yan, doon din kayo dapat magtatapos. Dahan-dahan. Tapos, backstitch tayo. Ayan. Okay. Ayan. So, tingnan natin yung kanyang final na ano, tahi. Ayan. So, ito pwede niyo na ito putulin. Ayan. So, hindi siya mag-wrinkles. Siya guys. So, ayan. Hindi siya nag-wrinkles. So, tapusin natin yung isa guys. Ayan. Ganun din dito guys. Ayan. So, tatahiin natin siya.
So, pwede na siyang gupitin mamaya. So, yan guys. So, ang ganda ng tahi ng makina na to. Ayun o. Kahit wala ko in-adjust sa tension niya. So, balik rin natin yung pantalon guys. Ayan siya. So, hindi naglulukot-lukot yung kanyang tahi. Ayan. Maganda tong makina na to. So guys, yan. Sana may natutunan kayo sa aking video tutorial ngayon. Sa nagpatahi pala sa akin ito, yan, ate. Kasamahan ko siya sa trabaho. Salamat pala sa pagtitiwala. So guys, kung meron kayong katanungan, pwede pala kayo mag-comment sa IG account ko. Or pwede rin kayo mag-comment sa akin dito sa baba. So please like, share, and subscribe. Thanks for watching. Bye!